Ante, pabili po.
Ay, ano po yun?
Meron po ba kayong tindang toyo at suka? Yung nakasachet po?
Oo, anak, meron. Toyo at suka lang, yung malalaki.
Opo, ante, yan lang po. Magkano po?
Yung toyo twelve pesos, tapos yung suka ay ten pesos yun.
Sige po, pabili po ako ng tag-isang toyo at suka.
Oo. O, eto. Malaki parehas. Oo, bali twenty-two pesos lang, anak.
Sige po, ante, ito po yung bayad ko.
Na.
Sige po, salamat po.
Oo, sige, sige, sige. Salamat ha.
Tao po, pabili po.
Ay, ano yun ate?
Ading, ipapalit ko na lang sana ng paminta itong binili ng anak ko na Magic Sarap sa'yo kanina.
Ay, hindi naman dito binili ng anak mo yung Magic Sarap, ate.
Ay, ganun ba, ading? Paminta kasi yung pinapabili ko sa kanya. Bumili ba naman ng Magic Sarap? M L kasi ng M L yung bata na yun.
Oo, ang binili niya lang kanina dito, toyo sa suka lang po.
Sige, ading, tatanungin ko na lang sa kanya kung saan niya binili yung Magic Sarap kanina.
Ay, oo, sige ate.
Sabi ko sa kanya kanina, toyo, suka at paminta bilhin. Tapos sa ibang tindahan pa pala bumili ng Magic Sarap. Pasensya ka na, ading ha. Akala ko kasi dito bumili yung anak ko ng Magic Sarap.
Ay, ganun ba? Okay, sige ate, walang problema, oo.
Hala, pasensya ka na talaga, ading ha.
Oo, ate, okay lang naman sa akin. Oo, sige ate, walang problema, oo.
Yung anak ko na lang ang uutusan ko na magbalik nito at ipapalit niya ng paminta kung saan niya binili itong Magic Sarap na to.
O, sige ate, sige ate, salamat din.
Sige, ading, aalis na ako.
Oo, sige, salamat.
Pasensya na talaga ha. Salamat.
So, kaya bumili yung bata na yun ng Magic Sarap. Dito binabalik ni mama niya yung ano, Magic Sarap, hindi naman dito bumili.